Good morning guys at happy morning, uh, panibagong araw, uh, panibagong uh, vlog tayo. Salamat po sa araw na ito guys at uh, nagising po tayong uh, okay po at ang ating uh, pakiramdam. Guys, uh, kwento ko lang sa inyo guys yung uh, nangyari sa akin, no, at uh, hindi na po natin ipapakita. Uh, itong uh, bakal na ito guys na nakausli ay uh, kitang-kita nyo, di ba guys, no? Nadali po yung aking uh, paa at sa ngayon ay uh, medyo pilay si Dong Vlog guys, pero Uh, nalagyan na natin guys na gamot, nalanggasan na natin ng uh, daw ng bayabas at uh, hinugasan po ang aking uh, sugat na yun ay uh, naano sa aking uh, paano. Yung bakal na yan guys ay uh, nakausli dito sa may aking uh, pinaparadahan at uh, hindi ko napansin na pag uh, kambyo ko, uh, pagkuha ko ng aking uh, tricycle at aalis sana ako ay uh, biglang tumama yung aking uh, uh, tsinelas at uh, nakayod yung aking uh, uh, daliri dito sa aking uh, bandang uh, ano guys, bandang uh, uh, kaliwa at uh, sa kaligitnaan ng aking uh, mga daliri ng uh, paa ay sa gitna ay uh, nasugat po, no. So ayan guys, uh, tara na at uh, lakad-lakad po tayo at uh, update po tayo guys sa aking uh, ipinagawang uh, bahay, no. Lagay nga po pala guys ng uh, panahon dito sa Valenzuela. Ayan po at uh, lumabas na po ang haring araw, no. Good morning, uh, good morning. At uh, yun nga po ay uh, ano na naman kayo ngayon guys, uh, Huwebes na naman at uh, napakabilis ng uh, panahon. Maligayang uh, Pasko po sa lahat sa darating na Pasko, no. Ayan po, uh, wala pong ulan na nararamdaman ngayon at uh, maganda po ang uh, panahon. Uh, medyo uh, mainit, uh, maaga pa. So ayan at uh, punta po tayo ito. Ito po yung uh, kahabaan ng uh, G. Lazaro guys, no. Ayan, lakad tayo doon. At uh, dito po tayo nakaparada pansamantala, no, at uh, pamaya-maya ay uh, tayo ay uh, bibiyahe. Ayan, uh, tara na guys. Uh, tara. So ayan at uh, medyo ano tayo guys ngayon, medyo uh, pilay. At uh, tayo ay uh, nagba-vlog para sa ating uh, YouTube. Thank you, thank you very much guys again sa mga nagpunta sa aking uh, latest upload, no. At sana hindi po kayo uh, magsawa. So ayan at uh, uh, maraming maraming salamat. Ayan. Good morning, good morning. Umpisahan po natin dito guys sa uh, ibaba at uh, yun ay uh, nawala na po yung uh, dito sa ibaba, no. Uh, may uh, forma na. Baka masagasaan ka ha.
Ayan guys. Ah, may porma na yun guys, no? Ayan. Dati-dati guys, ito nga ay uh, binabaha. So ngayon ay uh, wala nang uh, baha, no? At uh, wala naman kasing ulan na, kaya hindi na ho bumabaha, no? Maganda nga daloy ng uh, kanal guys. Ayan. Ayan guys, oh. So ang uh, gagawin dito guys ngayon ay uh, magtatap na ho ng uh, kuryente para po uh, magkailaw lahat ng uh, mga kwarto. At uh, para mayroong saksakan kasi uh, medyo uh, mainit guys sa uh, gabi. Pagka wala kang electric fan. Puro uh, mga extension lang guys ang aking uh, ginagamit. So ayan guys, oh. Mayroon na ring uh, bintana na jalousie. So yung guys, yung ano, uh, pinakataas, ayan. Akyatin natin yan guys uh, pamaya-maya. Good morning, good morning at happy uh, Huwebes guys, no? Ayan. Malaki na guys ang uh, pinagbago at uh, yun nga ay uh, ubos na po ang aming uh, budget dito. At uh, pagkatapos ng ano na to, pagkatapos ng uh, mag-wiring ay uh, marahil siguro ay uh, uh, titigil muna ang aming uh, pagpagawa dito kasi uh, marami pang ano ito guys, uh, marami pang uh, kulang sa aming uh, ipinapagawang uh, bahay, no? Pero okay na po ito at uh, pwede nang uh, tirahan, no? At uh, yun nga ay dito na nga ako nakatira lagi. Ay yung uh, misis ko sa kabila. Ayan guys, oh, mga uh, magulong uh, magulo pa kasi hindi pa kami nag-aayos na mabuti, pero uh, mayroon ng ano, mayroon ng mga ika nga eh, forma na. Ito yung guys, uh, mga hinihintay namin na para ikabit sa aming ano, uh, kuryente box, no? Ayan. At uh, kumpleto na po ang gamit diyan. Ito po rolyo, no? Ayan. Happy morning, happy morning. Ayan. Akyat tayo guys sa uh, taas upang ipakita ko sa inyo. Nagawa na rin po guys yung uh, tiris at uh, uh, nasimintuhan na rin yung pinakatiris po natin. May hawakan na guys. Sa totoo lang guys, uh, sa totoo lang ay uh, wala naman talaga kaming pirang ipon. Uh, kamember lang po kami ng uh, Kooperatiba Baldico. At uh, doon ay uh, nag-loan po tayo, no? Para mapo, uh, mawala at uh, hindi na po kami uh, pagka umulan, hindi na mabasa ang aking ano, tawag nito guys, Ang aking uh, paa sa ilalim ng uh, pinakailalim ng ano namin kasi pagka umuulan ay uh, baha na kaagad, no. Lakasan lang po ng loob at uh, yun ay uh, uh, three years po namin, uh, three years ko pong uh, kukunin guys, no. Ayan. Happy morning, happy morning. At uh, yun nga guys, uh, nabuhusan na yung uh, pinaka uh, terrace namin. Ayan. Terrace namin ito guys, no. At uh, dito uh, matatanaw nyo yung uh, ano guys, yung sa ibaba. Ayan. Maganda nga, maganda. Uh, ito guys, uh, nabasa yung aking uh, pinaka teddy bear. Ayan. At uh, mamaya guys, uh, baka labahan ito, no. Matagal na sa amin yan guys. Ayan. Sa dami ng uh, kasangkapan guys ay uh, magulong uh, magulo pa ang aming uh, bahay dito. At uh, yun nga ay uh, may nararamdaman din akong aking uh, misis. Kaya hindi pa namin uh, maayos, no. <coughs> Excuse me po. Marahil siguro ay uh, sa ibang araw ay uh, pakita ko sa inyo ay uh, ayos na ito, no. Ayan guys, uh, mga nakasakong uh, gamit at uh, tatambat sa inyo at ang mga gamit namin na uh, mga nakatago, no. Ayan. Ayan na, uh, marami yan dito guys, dito sa second floor nakalagay, no. At uh, kailangan po yan uh, ayusin pa. Ayan. Mga nabasa sa ulan na mga kasangkapan na mayroon guys kasi nakilagay lang kami doon sa bubong, no. Ayan, ang daming kasangkapan yan guys, no. Morning ah, morning. Ayan. Ito guys, uh, may uh, mga nabasang uh, gamit dito. Ayan, at uh, pinapatuyo lang yan. At uh, mamaya titingnan kung uh, mayroong uh, importante dyan na dapat, ano guys, no. Ayan po ang uh, aming ano. Eh, ang gulo guys, no. Ayan. Uh, maayos din to guys. At uh, ayun. Dito ako guys natulog kagabi sa pinaka third floor. Ayan, medyo ano guys, masakit pa yung aking uh, paa. Hindi ako makalakad ng uh, maayos. Pero patuloy lang po tayo at uh, laban lang. Ayan. Ayan. Okay tayo dito sa third floor guys, no.
So ayan, uh, maliwanag po ngayon dito kasi nga po ay uh, araw na, no. Dito po ako natulog guys kagabi, no. At yan yung aking uh, cellphone na iba naka-charge kasi ay lubat po yan, no. Happy morning, happy morning. So ito ito po yung uh, pinaka third floor guys, no. At uh, wow, at uh, meron na rin po tayong uh, bintana. So ayun guys, ito ang uh, kulang pa nito guys ay uh, double wall. So bali na ubusan na tayo ng uh, budget, kaya iwan muna natin yan dyan guys, no. Madali lamang po yan uh, balikan pagka meron na tayong uh, cash na pera. Nabitin po tayo sa pera. Ayan guys, oh. Inyong natatanaw dito sa third floor, no. Medyo may siwang kasi guys, kasi may uh, pintuan na, uh, may uh, bintana na pala guys, uh, na jalousie, no. Mga dating uh, jalousie ito at uh, ngayon ay uh, kinabit po natin dito. Ayan. Uh, morning, uh, morning. Ayan. Ayan guys, no. Ayan po yung ano guys, haring araw.
You whisper good morning
Tirik na tirik na at uh, medyo uh, maaga pa, no. So paano guys, uh, bababa tayo.
so gently in my ear.
Ayan. Baba na tayo at uh, doon na tayo uh, mag-out, no. Uh, medyo uh, iiksian lang natin ang ating vlog at uh, medyo uh, mahaba na nga ito, uh, almost uh, ten minutes na.
Coming back to you, baby. Soon be there.
Ayan. Baba tayo guys, mula dito sa third floor, baba tayo. Ayan.
I'll soon be there.
At uh, pamaya-maya ay uh, uh, mag-ano tayo guys, maglilinis ng sugat at uh, medyo apilay ngayon si Dong Vlog. Ayan, at uh, salamat sa Diyos at uh, ganito lang ang nangyari po sa akin. Ayan. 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 Baba. Uh, ayan guys, so may babaan ba tayo dyan? Uh, galing po tayo sa third. May uh, forma na at uh, yan ay aayusin na lamang ang uh, mga ano dito guys, no. Salamat po sa <coughs> excuse me po, sa mabilis ng uh, uh, paggawa sa aming uh, bahay na to. Thank you, thank you very much po sa ang gumawa, Master D and uh, Manong Is Vlog at uh, Makmak, no. Tatlo lamang po silang uh, gumawa dito guys. So paano guys, hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog na to at uh, good morning, uh, good morning. Ayan, at uh, mega mega love shout out nga po pala sa aking uh, kababayan na si, ang alaga niya si Bagwis. Ayan, at uh, napakaganda ang uh, content niya guys. Ayan, uh, bye bye na po, bye bye na.